Ito na yung ano, Sulit T V, powered by T V five. Ayan, so kanina weak yung signal niya. Ayan, so dinugtungan natin yung antena. Ayan, so ang area natin ay Pangasinan. So nung dinugtungan natin yung antena, ayan, so hindi na siya ano, hindi na siya nag weak signal. Ayan, so try natin ilipat-lipat. Ayan, R P T V. Ayan, One Sports. Alright. So ayun, so pag bumili kayo ng ano, Sulit T V, tas mahina yung signal nyo, dugtungan nyo na lang yung antena. Ayan, so hindi na siya naglalag. Oh. Ayan, G M A,
Na tinataas mula Alabang hanggang
J N T V. Ang naglalag kasi kanina yung T V five. Ayun, oh, naglalag ulit yata siya. Heart of Asia.
Mula nang pumasok
Okay na. Ayun lang pala yung technique dun, boy. So okay na din yung signal dito sa amin, sa Pangasinan. Ayan, oh, hindi na siya naglalag. Kasi yung gamit namin kasi T V Plus. So malakas naman din yung T V Plus.
Billion pesos sa pamamahala ng
Tapos ito, bumili tayo ng bago, Sulit T V, yan.
isasara ang
Kasi pinapanood kasi nila yung ano eh, Batang Quiapo. Alright. So punta tayo sa T V five. Kung maglalag ulit siya. So ito na yung T V five. Okay, so wala na siyang weak signal. Alright. So ganun lang pala yung technique dun, boy. Sa Sulit T V, pag mahina ang signal nyo, dagdagan nyo lang yung antena niya. Idugtungan nyo lang, boy. Ayan. So okay na yan. Wala na siyang, wala nang lumalabas na ano, weak signal. Alright. So okay naman, maganda. Mala-, malinaw, malinaw. Malinaw yan kasi ano, H D M I yung gamit natin. Ayan. H D M I. Alright. O, makakapalit na tayo dyan. Isang libot, isang tuwa. Eat Bulaga!